Alright, welcome sa ating panibagong vlog for today mga kagrasa. Today's vlog ay meron kaming uh, solusyonan na isang subscriber ko na tumatawag sa akin dahil uh, hindi daw mapagana yung truck niya. So tatlong mekaniko na raw ang gumawa, uh, hindi daw napagana at uh, ilang isang buwan na yata mahigit. Uh, kaya nakita niya yung ating vlog is uh, humingi ng number tapos tinawagan ako. So dito ay hinahanap na namin ni Kongkoy's Mix Vlog. So ayun, yun yung may dala ng ating mga gamit mga kagrasa. So ayun, nandito kami sa kahabaan ng Quirino Avenue dito sa may Camachile. So habang hinahanap namin yung uh, customer namin mga kagrasa, uh, shout out pala kay Kongkoy's Mix Vlog. Alright, kay W G L Official, uh, suportahan natin yung mga kaibigan nating vlogger. So at saka kay Dance T V thirty, kay Alvin Aulia, Dan Mechanics, uh, sino pa ba? Kay Camacho, yun. Kay Camacho, uh, suportahan natin. At saka kay uh, Marcos Coret. Alright. Yun, nandito na kami sa may Bonifacio, pakanan na kami dito sa may C three. Ayan, papuntang dagat-dagatan kasi kami mga kagrasa. So, hinahanap namin ngayon yung ating subscriber na nagpapatulong. So, dahil sa marami tayong busy schedule, uh, pinuntahan natin yung request ng ating subscriber para makatulong tayo dahil uh, isang buwan na raw siyang namumroblema. So yun, narating namin yung uh, C three Dagat-Dagatan. Uh, medyo malapit-lapit na kami mga kagrasa. So ano lang, uh, tawag-tawag lang, tsaka kung saan pwedeng magkita. So yun mga kagrasa, uh, dito ay uh, narating na namin yung sinasabi niyang uh, lugar kung saan malapit uh, sa area niya. So ayan, nandito raw sa may Dagat-Dagatan, Tanigi Street. So yun, tini inihintay ko yung tawag at uh, sabi niya kakaliwa daw kami doon sa may bandang kabilang kanto. So yun, pagkakaliwa namin, uh, nandito na kagad yung kanyang junk shop. So at uh, maraming salamat at uh, karating tayong ligtas. So yun mga kagrasa, uh, medyo umaambon-ambon pa ang ating panahon. So sana ay hindi tumuloy-tuloy ng paglakas.
Ay.
Ito na yung ating
Ah, sige po, sir.
subscriber na si Mang Kipwing ng Caloocan. Alright, Mang Kipwing ay pinasamahan kami ng kanyang tauhan para doon ay ating titingnan kung kakayanin ba natin dahil tatlong medyo, sabi niya kasi tatlong mekaniko na
Dito na lang?
Di ata maangat do.
yung gumawa.
Sabi ko sa'yo, itulak natin, ayaw.
So ayun, dumating na kami sa area, uh, pinapaliwanag ni Mang Kipwing at tinanong ko kung ano bang history, kung paano nangyari.
Hindi, kilos ka na lahat ng ganito. Kasi nilipat namin yung ano, yung pinakatangke.
So ayun, uh, pinapaliwanag niya kung
Hmm.
Tapos kinalas nila yung limang tubo.
ano nangyari uh, dahil kakabitan nila ng boom truck.
Sabi ko kako, dapat isa-isa lang nilagyan ng tape.
So yung air tank inilipat nila dahil
Ay sus, binalik, hindi naman.
Baka hindi na nagka
tatamaan. So ngayon, nung nilipat
So, dapat,
mali-mali na yung pagkakaano.
yung air tank, nagkagulo-gulo na, hindi na matandaan daw yung pwesto ng mga steel tube sa hangin.
sabi ko sa kanila, lagyan nila pintura kaya ano kung saan tama-tama.
O ba
Tapos ang
Pati clutch disc, pinabili
bago?
pinagawa daw sa kanya, binaba yung transmission, nagpalit ng lining, bago yung clutch, uh, clutch
ako. Sabi ko, eh, tagal-tagal mo na ginagawa, halos isang buwan na, hindi mo mapatino.
Hmm, ate sir.
booster. Uh, pinag, pinapabili siya ng mga bago at uh, ganun pa rin, hindi di, di daw mapaayos, hindi daw maipasok yung kambyo.
Gana, yun lang, ginalaw nila, limang tubo lang. Nasa ba siya do? Kasi ano?
So kami, uh, uh, sinilip namin kung ano yung problema.
Ito, pag-iiwanan to mga kagrasa.
So ito, umaandar na, uh, check natin kung bakit ayaw pumasok.
Kami lang talaga, kami na lang talaga taga-salo, taga iniiwan.
So ayan, si Kongkoy's Mix Vlog, bumanat na si Kongkoy's Mix Vlog. Suportahan natin yan si Kagrasang Kongkoy's.
Kinaya na.
Alright. So dito mga kagrasa, uh, chinik ko lahat yung mga linya ng hangin. So dito nakikita ko walang hangin yung power shifter. So binabaybay ko kung saan ba nila pinagkukonekta, kung meron bang mali, uh, meron bang hindi maayos, at uh, dinouble check ko kung bakit.
Apak!
So ayun, uh, sa ating pag-uusisa ay uh, medyo may problema yung clearance ng ating push rod.
Bitaw! Apak! Bitaw! Apak! Bitaw!
So ginawa ko dito dahil bago naman yung clutch booster, working naman yan. So ang problema lang yung sa clutch booster, uh, walang hangin. So unang moves na ginawa natin ay uh, itama muna natin yung adjustment ng clutch booster. So dahil uh, malayo yung kanyang clearance, so malamang hindi talaga papasok yan mga kagrasa. So ang unang ginawa natin dito, uh,
Ito, ano to?
set muna natin ng standard dahil sa yung clearance ng push rod is hindi tama.
Bago.
There is something wrong mga kagrasa.
Ayan mga kagrasa, oh.
So ayan, ginawa ko, in-adjust ko muna siya ng nasa tama yung adjustment para makikita natin kung ano bang problema, kung meron pa bang ibang dahilan kung bakit ayaw pumasok dahil uh, problemado na yung may-ari dahil hindi Sa mapagalaw dahil sa hindi maayos-ayos na problema ng kanyang truck.
Nahirapan na ito mga kalisod. Ito yung ginawa namin mga kagrasa, iniiwanan to. Antik na to, antik. Antik kasi, hindi na kinaya, sabi ka ni Kuya ata, mukhang iniwan. Naghanap siya ng medyo virgin. <laughs> Iniwanan eh, dito, hindi na makambyo to eh. Iniwanan, hindi na mapatakbo, wala na, iniwan na.
Pagkatapos namin
Inyo, ito susubukan namin. Kung sa'y kahimtang nga ni ron.
uh, in-adjust yan, so dito ay chinecheck ko yung mga linyada ng mga steel tube sa hangin, kung tama ba yung pagkaka-install, yung pagkakakabit, kung meron bang mali.
<laughs> Kahimtang ni ron. fifty fifty na. Ayan. Uman na rin makina. Ayan, umandar na. So, luma na kasi ito eh. Luma na na makina.
So ayan, nakikita nyo, uh, malayo talaga ang adjustment niyan.
Ngayon, adjust mo na ni kagrasa. Sige. Wala oh.
Pagkatapos namin in-adjust, uh, tiningnan namin kung bakit, uh, kung saan ba nakakabit yung, yung supply. Kasi yung power shifter niyan at saka power shifter at saka yung air governor, dapat may supply yan ng hangin mga kagrasa. So ayan, tinitingnan ko dito yung mga steel tube pipe kung tama. So makikita nyo mga bago yung steel tube. Ayan. Chinecheck ko maigi kung tama yung mga connection dahil hindi daw nila mapagana. So ayun, uh, ang ginawa ko, uh, meron akong pinabiling mga, mga kailangang fittings para maayos natin. So ayan, binabaybay ko yung linya. Uh, tinitingnan ko maigi kung saan nila kinonekta yung mga pa, uh, supply ng ating power shifter sa clutch booster. So yun, uh, nakita ko medyo may sablay. May sablay yung linya ng ano, uh, air governor at saka sa power shifter. So ayun, uh, nagpabili muna tayo ng pyesa mga kagrasa para maayos na at uh, mabunutan na ng tinik yung may-ari dito.
Iya.
Dahil uh, oh, ito yon si Mang Kipwing mga kagrasa.
Ito yung binili ni boss na ano, mga mga fittings para gagana.
Oh, search nyo lang din yung kanyang YouTube channel, uh, Mang Kipwing ng Caloocan. Oh, makikita mo yan si si Sir.
<laughs> Ayan, patatakbuhin natin ito mamaya, boss.
Uh, siya may-ari ng kanyang YouTube channel, Mang,
Ito yung abangan nyo.
<laughs>
Mang Kipwing ng Caloocan.
Ito yung mga iniiwan eh.
Alright. So dito ay nabili na yung mga pinapabili ko na kailangan ko para
Iniiwan kami nung sumasalo sa mga naiiwan.
Sige, sige, sige.
maayos na yung truck niya.
Larga, larga. Anong balita dyan?
So ayun, ang ginawa namin is uh, kinabit na namin kung ano yung dapat namin gawin. Ayan na, kinabit na ni Kongkoy's Mix Vlog. So ito yung ginawa niya, uh, Kakabitan namin ng supply ng hangin yung power shifter at saka yung
Bypass mo na. Dito.
uh, clutch ay clutch booster. So ayan, nasaksak na yan para magkaroon na ng supply. So dito ay chine-check ko kung makikita nyo, ang lakas na ng hangin, may supply na. So ayan, sinasaksak ko na yan, yan yung uh, air governor. So shout out pala kay Reggie Laplano. Oh, maraming salamat sa suporta.
Yes, kagrasa.
Reggie Laplano, all right.
Salamat. Sige, testing mo kambyo.
Follow and share.
Yon mga kagrasa, testing to the max na to.
Yun.
Titingnan na natin kung papasok na ba.
Lahat, isubok mo pagkambyo lahat.
So dito ay tinitesting na ni Kungkoy Smith Vlog.
Eh, atras mo konti.
So ayun uh, mga kagrasa, check nyo lang din, tingnan nyo lang kung ano lang yung dapat gawin.
Sige. Hop. Lahat, ipasok mo lahat.
Alright.
Primera, segunda.
Uh, kung nakaabot kayo sa, ga, sa puntong ito mga kagrasa, uh, maraming salamat sa suporta. At
Pasok lahat.
uh, comment na lang kayo kung meron kayong gustong tanong. Or hit the bell para susunod kong up upload is updated kayo.
Pasok lahat. Okay, testing.
Kay Boss Ringo Singson, shout out.
Yun.
Yon mga kagrasa, dali.
Maatras na mga kagrasa.
Batang bata, maraming salamat sa mga hindi pa nakapag-subscribe.
Okay.
Uh, subscribe na kayo mga kagrasa.
Ito, tetesting natin. Reverse. Pack. Pasok. Atras.
So dito ay uh, ako na mismo yung nag-check mga kagrasa.
Primera. Up.
So ayan, nakikita nyo.
Segunda.
Hamloy kayo mga kagrasa, okay kayo.
O, tercera.
Alright, maraming salamat. God bless.
Fourth gear. Fifth gear. Six.
Kaya, alam ko na. Maliit na pala clearance.
Ganun lang, oh. Oh. Segunda. Ter, uh, kwarta. Quinta. Sexta. Yon. Lambot nga eh.
Lambot.
Oh. Kahit pitik lang, oh. Oh. Atras.
Basta yung hangin, murag may singaw. Yan, kuha ko kaya sabon. Kuha ko sabon, liquid, para makita natin may singaw ba. Hindi tumaas yung hangin eh.
Alright. So, boss, ano masasabi mo doon sa ano nagawa natin?
Okay, okay, okay. Tiwala, tiwala. <laughs>
Ayos.
Ayos.
Ha?
Nagawa kong aking dati, Sir Eduardo.
Kagrasa.
Nagawa niya na. Wala iba nakapanda nito, kundi siya lang ang nakagawa niyan. Marami na mekaniko gumawa nito, kaya. Sa mga kayo mo gusto magpagawa, doon hanapin nyo lang si Sir Eduardo, mechanic. Siya lang ang nakagawa niya, marami na gumawa nito. Dito lang, maraming salamat po.
Ayun. Maraming salamat po, Mang Kipwing.
Ah,
Thank you sa ano, sa thank you sa ano pag ano namin na maka, magawa namin yung sasakyan. Ah, binigyan mo kami ng pagkakataon.
Ako po, ako po si Mang Kepweng ng Caloocan. Yung mga tumatamot na may mga masakit sa pagkakulam o mga tinatawag na mga patay. Ako po kaya gano'n, nakalagay sa akin. Pinagawa ko rin ako kay Sir Eduardo, Chief Mechanic. Ay, salamat.
Yeah. Iyon, thank you, sir. Yun, tapos din mga kagrasa. Ah, kahinga-hinga na ng maluwag si boss.
Tagal-tagal na yan. Tagal na.